Good morning guys! So nagising na tayo kasi sobrang lakas ng hangin sa labas. Kasi lakas ng hangin nung kakilala ko. Eme lang, issue ko na naman. Feeling ko tuloy ay hindi lang tayo signal number two. Anyways, for today's video ay magluluto tayo ng ulam. Ito yung na-marinate namin nung mga nakaraang araw pa. Ito pala yung una kong ginagawa every morning guys.
Yes.
Umiinom ako ng one tablespoon of honey. Almost one year na na ganito yung routine ko. Kung meron nga pala kayong alam guys na mabilhan na ganito, yung raw siya, yung hindi siya diluted, pakisabihan naman ako. Nakakatulong kasi sa akin ito guys para ma-neutralize yung acid sa tiyan ko. So lumabas ako guys para bumili ng mantika pero ang dami ko palang muta. Late ko na napansin. Kunyari masipag tayo for today's video. Yung asawa ko naman ay sleeping pretty today.
Sana all.
Oo, kunyari masipag talaga ako kasi nga for content. Kailangan ko magsipag na gumawa ng content guys. Sayang naman yung kita natin. Libre lang naman gumawa ng video guys. So, kaya push natin.
Yes.
Sa mga hindi pa namomonetize dyan guys, kahit yung reels lang, share ko yung ginawa ko kung ba't ako na-monetize doon. Nireport ko siya guys dito sa Facebook. Sabi ko doon, monetize na ako sa in-stream ads. So, dapat monetize na rin ako sa my ads on reels. Ang ginawa ko guys ay in-screenshot ko yung mga videos ko sa my reels na may matataas ang views. And also na yung account ko ay recommendable siya sa lahat.
Sana all.
Tapos sabi ko doon na hindi ako magva-violate ng any, uh, community guidelines pag gagawa ako ng videos. Tapos ayun guys, wala pang one week, mga three to four days lang, yun pinagbigyan na ako ni Meta. Nagkaroon na nga ako ng ads on Reels. Ito nga palang videos ko na to guys ay para sa in-stream ads. So longer videos siya kaysa sa Reels. And for me lang nga, mas malaki yung kita dito kaysa sa may Reels. Mas mabilis dito. Pero syempre given na siguro yan kasi nga mas mahaba dito, di ba? Pero alam nyo din ba guys na sobrang stricto ni Facebook? Marami akong videos na sabi ni Facebook na unable to monetize daw. Example yung videos namin na nandun kami sa may Torre de Jardin. Binidyo ko lang naman yung surroundings guys. Yun, nakita yung may mataas na hagdan, yung may paikot nga. Ito yung mga nakapunta na alam niyo yun. Yun, ayaw na ni Facebook. Ang arte. Meron pa guys yung videos ko recently. Yung kumain, yung may pasok kami na dapat holiday. Tapos pinakita ko lang naman yung pagkain ko ng lasagna. Tapos ayaw niya. Wala naman akong nakikitang violations doon.
And meron pa guys ha, yung last na bagyo, yung signal number three ulit tayo. Binidyo ko lang naman yung malakas na hangin, tapos bumabayo lang yung mga, yan, yung mga puno dyan sa labas. Wala din, ayaw din niya.
Ay, nako!
Pero ang pinakamalala talaga ay yung paggamit ng mga music. Kaya ito, napipilitan akong nagvo-voice over kasi lahat ng ginagamit kong sounds, ayaw din. Lahat ng music, ayaw. Hindi ko na talaga alam kung saan ako lulugar kay Mareng Facebook. Pero pasalamat na lang ako kasi minonetize pa rin ako. Makapiyamit ano, mano ajay masweldo. Kaya sa mga nangangarap ma-monetize, keep on going guys. Pero dahan-dahan lang tayo, dapat maging vigilant tayo sa mga pinupost natin. Lalong-lalo na yung mga may dugo, may kutsilyo, ayaw din niya guys. Kaya itong video ko, ayan may kutsilyo. Tingnan natin kung pagbabawalan na naman ako ni Meta. So, ayun guys. Follow nyo yung tip ko guys, yung ginawa ko kung ba't ako na-monetize sa ads on Reels. Malay nyo mag-work din sa inyo. Try nyo na, bilis. Wala namang mawawala guys kapag susubukan nyo.
Yes.
Anyway guys, ha, keep safe kasi ang lakas talaga ng hangin. Buti na lang walang pasok bukas kasi holiday. Kasi kapag ganito yung panahon guys, nakakatamad talaga pumasok. Gusto mo ay nakahiga lang tapos manood maghapon, gawa ng content, manood ng TikTok, ganun.
Sana all.
Pero since empleyada tayo, hindi yan po pwede sa akin. Okay guys, that's it for today's video. Thank you guys for watching. Keep safe!